Morning, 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 ano naman kami?
Oh, okay. Oh.
Mga kabayan, kanasa kami ni Luloy karong duha.
Oh, oh.
Magluto sa kami og tamisan mga kabayan.
Oh, oh, ito.
Ito, ito tamisan. Ito, ay oh, okay, marami, malaki, malaki.
Oh, oh, ito. Oh, marami, oh, malaki.
Yung mga, mga kabayan, yung tamisan, yung isagol naman, ito, isuksok namin dito sa loob, dito, dito, Loy.
Oh. Ito. Oh, oh, yan sa dyan, oh, dyan.
Yung lahat, Loy, yung lahat is, is, pansakin natin para ayusin.
Oh, ipansakin ito, oh, panugakin. Oh. <laughs>
Puta. Ito pa mga kabayan, yun oh, yun na, Bombay, atsal, saka yung luya, saka okra, at saka yung repolyo, kamatis, talong, at saka pipino, at saka sibuyas, yun, yung lahat, ibigay namin dyan, isaksak, isaksakin para ayusin, isagulin, ayusin na.
Ah, bawang. Atsal. Luya. Okra. Repolyo. Kamitos. Talong. Oh, pipino. Sibuyas. Yan lahat. Oh, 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 isagulin. Oh, oh. <laughs> Isagulin ito.
Okay, mo na mga kabayan, mga kaluloy, mga kabayan, mga kuwatro mga kabayan dito.
Oh. Ah, oh. Sige. Ah.
Ito mga kabayan, oh, yung niluto namin, yung para namin yun, oh, ito, yung mais, mais yan, no?
Oh, kainin na mais. Mais.
Tingnan nyo, mais, mais, oh, yung mais, yung para namin sa tamisan.
Oh, mais malami. Oh. Oh. Uy, palisin sa tamisan. Oh, sige.
Mga kababayan, mo to niya mong lutoon ni Pipit o Loloy mga kababayan. Ang tawag sa amo ni mga kababayan ay tamisan. Ako sa uban tawag kani. Dako kay ni mga kababayan, do two point seven five ah kilos.
Oh.
Wow. Mo ni mga kababayan amo kanon ni Pipit o Loloy mga kababayan. No? Dako kay mga kababayan, tamisan humok ni siya mga kababayan ano kunod. Unya, kining mga naa diri sa makita nato nga panakot mga kababayan. Mo ni among ah, isagol isulod namo sa sulod. Amo ni sugbahon. Sugbahin namin. Tapos suksukin itong lahat sa mga kababayan, napatay kusok mga kababayan. No? Ato, lapawin natin, lapawin. Aray, nahulog. Aray. Yan, lapawin. Tapos, pamukin. Yan, pamukin natin to. Pagkatapos, pamukin. Lasahin. Oh. Tapos, kuha tayo ng luwag. Okay, okay. Yan, okay. Tama sa mamukin. Pataon-taon rin para <laughs> malata. Sige, larga. Mga kababayan, titiri muna niya itong mga panakot mga kababayan. Ito nang timplahin natin mga kababayan. Yan, pupugin ng bitsinin. Bitsinin natin. Konti-konti lang. Yan. Tapos, lagyan natin asin. Tak, tak, tak. Pa, asin, asin. Yan. Tapos, meron tayong konti toyo. Oh. Oh. Yan. Tapos, sagol-sagolin natin mga kababayan, sagol-sagolin. Yan. May timpla na to eh. Sagol-sagolin. Tapos, kamot-kamotin. Yan. Kamot-kamotin. Yan. Halo na ito mga kababayan, halo na. Sinagol-sagol ko na ito mga kababayan, sinagol-sagol ko na. Tapos, siyempre, lagay na natin dito sa loob. Ah, bigat ito. Yan. Yan, sulurin. Siyempre, dasukin. Lagyan natin ng okra. Yan. Dasukin talaga. Umabot siya sa ilalim.
Daming laman ito. Laki ng tiyan, oh. Yan. Tapos, lagyan natin ng talong. Talong. Kailangan talagang dasukin natin mga kababayan. Yan, lumubo na yung tiyan niya. Tapos, ito na. Dasukin talaga. Busog na siya mga kababayan, busog na. Yan. Masarap tong pangapanakot mga kababayan. Tapos ang isa na, ay, ang isa na natin mga kababayan ito. Isarado siya. Para hindi lalabas itong mga... Tapos lukutin lang. Yan. Lukutin para hindi makalabas itong mga ano. Yan. Ah. Siyempre, lagyan natin ng konting toyo para pula-pula naman siya mamaya. Yan, parang litson ba? Ayan. Tapos, balihin. Yan, likod niya. Balihin. Tumawa kayo sa Tagalog, ah. Yan. Ito na. Leo, yung kalayo. Paapuyin mo, kalayo. Sige, bagahin mo. Yan. Mga kabayan, ito na. Sugbahin na namin ni Loloy. Sugbahin na namin ni Loloy, mga kabayan.
Oh, suba yung tamisan mga kabayan, oh.
Wow!
Tingnan niyo.
Kuhain mo.
Mi A A.
Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan mo kabayan, tingnan niyo, oh.
Kuhain mo. Kuhain. Sige.
Lagyan yan, lagyan.
Yan.
Yun ang tinatawag sa amin tamisan, oh. Tingnan niyo.
Arsahin ko.
Oh, sige.
Yan, busong-busog, oh.
Oh, tingnan niyo. Oh, tingnan niyo, tingnan niyo, oh.
Oh, habaan yan, bakit yan?
Tingnan niyo.
Ito, mga kabayan, oh.
Oh, tingnan niyo.
Oh, eh, wow, kilos?
Oh, wow. Ito mga kabayan, yung sino si sino sinusugba namin ni Lolo, yung tamisan, yung malaki, oh.
Wow.
Oh.
Parang dalawang kilo at three fourth yung kilo mga kababayan. Tingnan niyo, luka yung busing namin, oh.
Yan.
Luka niyo. Ay, amo namin pinasabalin na namin ni Loloy.
Balihin, balihin na, balihin. Ha?
Oh, tingnan niyo mga kababayan, namin ni Loloy.
Oh.
Tingnan niyo, yung tamisan.
Oh, sige, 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 balihin. Oh. Di, baka, dan, dan, dan.
Sinugba namin tamisan. Eh, ano, sige.
What a nice!
Eh, ka.
Sige, ito.
Yan.
Oh, ilagay dito.
Di,
Ilagay yan.
Yan.
plastarin mo.
Yun mga
Oh, anusin mo yan.
Oh.
kababayan, tamisan, oh.
Oh.
Yan.
Lo, luto na.
Litsunin, litsunin kami sa
Oh, luto na, luto na.
Wow.
masarap.
Oh, ito mga kababayan.
Lumi, lumiki-liki ang likod niya.
Oh.
Sa, sa busog niya, liki.
Oh, ay, sabi ko sa mo.
Oh.
Oh, sabi ko, pag ganun, ganun ang namin.
Overload.
Eh, hawakan mo, oy. Ay, oh, mga kababayan, oh.
Ah, ang dami. Ang dami.
Lame kayo.
Tamisan mga kababayan.
Wow.
Okay kayo.
Yan na. Luto na mga kababayan.
Oh.
Ah, ito na mga kababayan, luto na.
Luto na, luto na.
Sino na to? Oh.
Amo na pag hiwain na namin ni Busin naman, hiwain na, hiwain.
Hiwain.
Hiwain na namin, hiwain. Oh,
Oh, buhang
Hiwain na.
yung
gulgulin.
Para makita ang paano.
tamisan mga kababayan, oh. Tingnan niyo mga kababayan.
Oh, wala na.
Yung mga laman, nakita na dyan, oh. Ang lamas.
Oh.
Oh. Wow.
Ah.
Tingnan mo mga kababayan.
Ah, wala pa.
Oh. Tingnan niyo mga kababayan, oh.
Ah, masarap dito.
Tamis. Ay, oo, ay. Sarap eh. Ito mga kababayan, oh. Tingnan mo, tinatago eh.
Ah, natakot.
Tinatago eh.
Oo.
Oo.
Kita na ng
Yan na.
Ito mga kababayan.
gawa sa niyang pagkain.
Mhm, kubkob na puno. Lame kayo.
Ito mga kababayan.
Yan.
Ah. Okay kayo mga kababayan.
Mm. Lami.
Larga.
Ka.
Oh.
Sige.
Mao na mga kababayan.
Bira.
Sa dili.
Ah, ampo sa si Pipit.
Oh, Ginoo, daghang salamat sa grasya nga karon Ginoo kini among pag Brad karon Ginoo kami pag Tagalog. Panalangin ang kami padayon hangtod sa kanturan kini pang layo sa bukod ng sa Ginoo. Amen.
Amen.
Kain na na.
Sige.
Kain na, larga.
Kubkob na to.
Sige. Sige ito
Larga.
Ah.
Larga.
Ah, grabe.
Tingnan niyo mga kababayan, oh.
Pasiras nito.
Oh.
Oh, ito ka pa ya.
Oh, ngayon mga kababayan, tamisan mga kababayan.
Hmm.
Yun, oh.
Yan.
Ano ang tamisan mga kababayan.
Yan.
Ito pa mga kababayan. Ito ba yung gusto?
Hmm.
Tingnan yung gusto mga kababayan, gusto, oh. Mm. Mm.
Ah, dandami.
Hindi gusto.
Ginawan linggo, lisihin.
Mm.
Lame kayo!
Ah, tapos lusuhin. <laughs> Hmm.
Kainin.
Ah.
Yan mga kababayan.
Sarap ito, oh.
Mm.
Mhm, kubkob na po do.
Ito tawag sa tamisan. Ito tuloy, tamisan.
Mm.
Kain, kain, kain. Ito mga kababayan. Oh.
Ito tayo.
Ang lambot ah, ang lambot ah.
Alam mo to?
Mm. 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 Ano nga lambot?
Hindi ba ningalan mo sa damo ni color?
Mm. Kain, kain, kain. Ito mga kababayan, gusto, lang, gusto, oh.
Mi A A.
Oh.
Ano mga gusto, mga kababayan, oh. At saka yung pipino, lagyan yung pipino. Kunti. Mm.
Ah.
Mm. Mga kababayan. Mm. Mm.
Oh, hindi lang sa akin.
Mm. Kakainin.
Mm.
Mm.
Ah, ang mga panakot mga kabayan, ang mga
Mm.
Yan, ito.
Alisin yung ah, ayusin.
Mm. Mm. Ngayon, panakot. Hindi na yung kailangan ng tamisan. So, ano ang labas ng ulan?
Mm. Ito yan.
Wow! Yummy!
Ito, mangga. Kainin na yung manggo. Oh, manggo. Kanin, kanin. Mm. Ito, masuk, ito, masuk.
Oh, ito yan. Sarap ito yung mga ano, yung mga laman.
Mangga pa ito, mangga.
Mm. Alisin dito parang si klase.
Oh. Kain, kain.
sinugba okra.
Oh.
Mm. Saka yung mangga, oh, mangga. Mangga, tamisan, saka yung pipino, gusto. Apat na klase na ulam namin.
Ito.
Mm.
Ito nga kami, no.
Ano ba ito, lo?
Ha?
Pang itim ah.
Mm.
Ito mga kabayan, no? Yung tamisan mga kabayan, no?
Okay na siya sa tagal ng chocolate.
Mm.
Gisi, gisi.
Ano ba yan?
Pakita, pakita ang ipon.
Ah.
Gisi.
Ito mga kabayan, yung, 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 tamisan mga kabayan.
Oh. Ano naman nga lang itimin?
Parang,
Ah, itumin.
mm.
Mm.
Ito, men. Ito, kain tayo.
Kinain ng tinta. <laughs>
Mm.
Mm.
Ano ba? Oh, ito, marami pa.
Oh?
Ito pa, marami pa. Ito, ito. Ito pa, mayroon pang malaki. Lawan, lawan.
Mm, malaki yun.
Ganun ka yan, ganun ka.
Mm.
Ayan, ganun, ganun ka.
Ah,
Naman na.
ay, ay, una na.
Ganun ka.
Ha?
Hmm. Wala, malaki, malaki.
Malaki yun, oh.
Uli.
Oo, apat na kilo.
Ay, lapit.
Dalawang kilo at nakasikot.
Yeah. Oh, yes. Makita niyo.
Hmm.
Wow. Oh.
Kain na, kain.
Yeah. Palaka nang kain tayo.
Hindi ako malakas kumain ng tamisan mga kabayan.
Ito.
Ito yung mangga, kinain ko. Yung tamisan.
Mm.
Pag kumain kayo, kain. Malaki oh. Malaki.
Yung magkain na itong tabisan, maitim na itong ngipin.
Oh.
Maitum-itumin. <laughs>
<laughs> Parang, parang uling ah. Tingnan niyo, tingnan niyo.
Ito ay.
Ay, wag mo ano, akin yan, akin yan, akin.
Mm. Mm.
Mm, akin yan. Yung iba no, tingnan niyo. Mm. Mm.
Sarap nito ba?
Kain. Kain.
Malambot talaga ito mga kabayan, tamisan. Malambot.
Ano yung mga tabisan na di kolorin, hindi man nga nun.
Ito mga kababayan, pag inubos mo na, ilagay mo lang dyan sa gilid ng miso.
Mm.
Itanim mo yan.
Oo, oo, pag, pag umulan na, itanim natin na, pag umulan na,
Itanim.
Mm, oh.
yung mangga itanim natin. Pag namunga, harvestin natin.
Namunga ka na mabutin. Oh, ah, lalagay yan.
Ah! Mm. Ito dalawa yung harvest natin.
Oh.
Oh, tingnan mo, mangga. Mangga.
Yun ang gulay, oh. Sarap ito.
Mm, kain, kain.
Mm.
Kain, itong mangga.
Magkainin natin, itumin ng ngipin.
Walang ulan mga kababayan, ito lang kainin namin, mangga.
Mm.
Pag walang ulan, mangga kainin nyo.
Mm.
At saka yung tamisan, oh, oh, tingnan nyo, wow!
Oh, yun ang ulo, ha.
Ah.
Ulo ng tamisan.
Mm.
Oh.
Ah.
Oh, putulin. Wala siyang hawakan.
Mm.
Laki ng ngipin.
Mm.
Ay, ay,
Mama.
<laughs> Kinagat, wala.
yan.
Ano yan?
Laki ng ngipin niya.
Yun ang yun daw ng ayos yan.
Nila ayos, mata. <laughs> Hindi na mainit. Hindi, hindi na
Dalawa na, dalawa na.
Init eh.
pasukin.
Mayroon pa, marami pa mangga, kainin natin.
Mm.
Ito, tamisan.
Mm.
Mm. Ito yung tamisan, no? Tingnan mo yung tamisan.
Oh, ito.
Mm.
Ito yung gulay, oh.
Mm.
Ito yung...
Kainin mo gulay, kainin mo.
Oh.
Dito na ako, kakain ng gusto.
Oh.
Yung tawag gusto.
Mm.
Mm. Mm. Taon. Meron pa pipino. Meron pa pipino.
Wala kabayan, ano yung kalam?
Mm.
Ano yung kulo sa gulay?
Umbok ikaw sa amin, umbok eh.
Ha? Mm.
Umbok, umbok. Oh, ano ba yan nangyari sa ibon mo, Roy?
Oh, hindi sabi, hindi <laughs> hindi ba ka?
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Oh, la!
Hindi bata.
Langaw, bugawin.
Mm.
Langaw, bugawin.
Mm.
Bugawin, langaw.
Nangulin.
Mm.
Bugawin, nangulin, bugawin.
Hindi na niya bata.
Mm. Mm.
Mm.
Ito mga kababayan. Ito, mangga.
Mm.
Mangga na kain ko.
Oh.
Mm, mangga.
Hindi kumain ka naman ka.
Kain ko mangga.
Tapi na sila na suhin, ha?
Mm, huwag nang gusto. Baka ma. Gusto kayo.
Ako na suhin.
Mm. Ito, mabay, oh. Yung ulo, ulo. Oh, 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 laki ah.
Mm. Yun ang mga gawin, yung mga kamay, ha?
Laki ng ulo. Laki.
Go! Grabe, oh. Ito na nga kulam ninyo.
Mm. Kain.
Masarap ninyo nitong dangaw, so.
Mm.
Langaw, bugawin.
Gawin mo.
Mm. Mm.
Ano tawag sa langaw? Bugawin?
Mm. Bugaw. Bugaw mo lang, bugaw.
Ah.
Hindi na tumawa.
Ano ba nangyayari kasama ko? Ano ba nangyari sa Maduro?
Pati mangga itim na.
Oh. <laughs> Ito, eh.
Oh, ala na.
Oh, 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 oh. Nag-list kami sa ito ba?
Ah.
Ah.
Mm.
Oo.
Mm.
Tamis.
Hmm.
Sarap talaga.
Puta na.
Ito pila ko, oh. Ang color yan.
Ano ba yan?
Hindi mo maningala.
Ito pa. Ito pa.
Bayin kami. Mm.
Yan.
Mm.
Mangga itim.
Ito, tingnan mo na, tingnan mo na, na kung ano nangyari.
Hindi na, hindi na, nakasita doon.
Na. Na. Yun ang labas sa tinatawag namin tamisan mga kabayan.
Mm.
Yung malaki.
Oh.
Hindi yan maliit, malaki yan.
Mm.
Ano, magkano yan?
Malaki, madakuin.
two thousand five hundred yan, binili namin sa merkado.
Ah, dako eh.
Oo.
Mabigat ba? Mabigat ba?
Oh, three thousand five hundred.
Mahal-mahal ang tamisan doon.
Oo.
Sa Mm.
Kung gusto mga kabayan, wag wag natin yung yung important na makakain tayo. Ito pa mangga.
Mga kabayan, ano eh, hindi naman maningala, nga ni kulo sa pagkain natin.
Ah.
Yung mangga mga kabayan, ngayon din, mura lang to ang mangga.
Mm.
Maraming bunga mangga dito. Ngayon na panahon, marami. Pero yung tamisan, ay, wala.
Ah.
Ito ng gulay, oh. Marami yung sa gulay sa tamisan. Mm. Mm. Hindi, hindi kumain eh.
Kain, kain.
Yung damdamin yun.
Hmm, kain ka.
Mm. Oh.
Oh, mga kabayan, no?
Kaya mo na ang gulay.
Hmm, malaki.
Oh.
Hintayin lang, dito lang kayo. Dito lang kami. Sa bayan namin. Marami pa dito.
Hindi, hindi naman.
Diba?
Hindi naman paspasin.
Malambot eh.
Ah. Yung mga kasama ko dati, mga sa nineteen eighty-six eighty-seven na ako ay tricycle driver dati sa San Pedro Laguna. Sa may United Subdivision, Maharlika Street. Ah, kasama ko dati si Obet Gonzales, Obet Gonzales, si Ed, ah, si Capre, ay wag ko si Capre, ka, mga kababayan, mga, mga kasama ko dati. Kumusta kayo? Ako si Tolits. Yung kasama nyo dati, nineteen eighty-six eighty-seven, tricycle driver sa may United, ah, United Subdivision pa ang pasok natin. Hanggang doon sa Adelina Subdivision siguro ba yun? Kumusta kayo, mga kabarkada? Kain na naman.
Nandito sa Tolits. Wow!
Wow! Obet Gonzales. Ang natanda ko talaga si Obet. Obet yung malaking tao ba?
Mm.
Obet Gonzales.
Ano ba?
Uh, oo. Mga kasama ko dati.
Yun, Obet. Nandito ka, nandito yung kasama mo si...
Tolits!
Tuloy.
Tolits kasi tawag niya sa akin doon.
Mm.
eighty-six, eighty-seven.
Okay, naharap niyo si Tolits mga kawan, harap ninyo. Yung kas- dati yung kasama.
Naharap nyo. Makita nyo sa mga ninyo.
Yung mga bisping ni Tolits,
Oh.
Hindi, hindi namin kaya ubusin mga
nandito si Tolits.
Oh.
kabayan.
Malaki.
Hindi na kaya yun.
Hindi na ba?
Obet!
Oh.
Ito, Obet.
Ah.
<laughs> Ito pa, ulo.
Oh.
Si Obet Gonzales, mabait kasi yan. Obet.
Okay mga kabayan, daghang salamat sa inyong pag-suporta o pag libo-libo na pagpasalamat mga kabayan sa inyong pagsuporta o pag-surprise o pag-follow. Thank you and God bless and good afternoon. Thank you.
Si Mas Christ, kuno. Okay na gyapon. Kauban na sa... Ano ito? Crispy Fry?
Ah, okay, tayo.
Eh, ikaw na si Pakbol.
Ano ba yung nangyari sa simula ni Melo?
Yeah.
Para ito eh.
Ay, ito, Will. Oh.
Ha? Asa man?
Inaano yung tinta.
Ara!
Asa man?
Ito!
Asa nangyari?
Oh, yun. Ano ba yan?
Ipikit yung mga mata niyo, ipikit muna. Oh, para, di, harap doon sa kamera.
Ipikit mo. Oh, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Oh, pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Oh, di, ipikit. Pikit ba yan?
Oh. Sige, sige.
Oh, ah, salamat.
Ah! <laughs> Thank you, thank you.